O F W mula sa South Cotabato natagpuang patay sa Saudi Arabia. Isang overseas Filipino worker or O F W na kinilalang si alias Alosamad, tubong barangay Dumadalig, Tantangan, South Cotabato ay natagpuang patay sa kanyang tinutuluyang bahay sa Saudi Arabia. Sa pangunang ulat, tumangging magbigay ng karagdagang detalye ang pamilya at mga malalapit na sa biktima, ngunit kinumpirma nilang matagal nang humaharap sa matinding stress at depresyon ang nasabing O F W bago ang insidente. Samantala, umani naman ng matinding batikos mula sa publiko ang isang vlogger na umano'y gumawa ng video content tungkol sa personal na buhay ng biktima. Ayon sa mga netizen, kahit alam ng content creator na sensitibo ang isyong tinatalakay, ay ipinilit pa ring ibahagi ito sa social media, bagay na tinuligsa ng maraming bilang na hindi ito makatao at hindi angkop. Maraming netizen ang nagpahayag ng pagkadismaya at sinasabing ang naturang content ay nagdagdag pa ng sakit ng kalooban ng mga naiwang bik- naiwan ng biktima. Sa ngayon, nagsasagawa na ng masusing investigasyon ang Embahada ng Pilipinas sa Saudi Arabia upang matukoy ang tunay na dahilan ng, kapag- ng pagkamatay ni Lusamat. Nananawagan naman ang mga otoridad sa publiko na maging maingat at responsable sa paggamit ng social media, lalo na sa paglalathala ng mga sensitibong impormasyon. Samantala, nananawagan ng hustisya ang pamilya ng biktima at hinihiling ang respeto sa kanilang pagdadalamhati.